Ay, ang dami talaga mga ano dito, mga solid, oh. Alam na alam kung saan tayo nang gagaling. Yes, Iriga po kami galing sa CamSur. Yan, so ayun. Alam nyo na kung bakit. Kaya wala tayong upload ngayon. At nagkataon pa birthday ni Daddy, yung papa ni Jack. So, di rin ako nakapag-edit after nung ano. Kaya ayun. Bago ko kasi binibigay sa editor, ina-arrange ko muna yung video kasi para di malito yung editor natin, si Kakay. So para ang gagawin na lang niya, ma-edit na lang. Hindi na siya malilito sa mga video. Siyempre, di naman niya alam kung ano pagka, yung ano nun, di ba, arrangement kasi di naman siya kasama. Kaya ayun. Bukas na pong upload, madalawang upload po tayo bukas. Sigurado na, sigurado yan, dalawang upload tayo bukas. Mga ano, doon sa mga napabilib doon sa sa mga kuha natin, nakaraang uh, upload sa micris. Yan, pasalamatan natin ang mga cameraman natin. Si Mister D, si Ryan, si Pong. Ayan. Si Ryan, Mister D at si Pong po yun. Now you know. And if you don't know, now you know. Salamat agad, Kuya. Love you. <laughs> Malaki to, bro. Ito mo, maluwag nga sa akin, no? Oh. Hip-hop ka dito. <laughs> Ayan. Bukas, guys. Kabang-abang, guys. Bukas, sigurado. Mag-e-enjoy kayo bukas. T J F. Yes, hashtag T G I F. Hashtag T J F tayo, guys. Hashtag T G I F. Oy, si Kalingap David andito rin. Makasama natin to kanina eh. Sa mission natin. Ang ganda ng mga anggulo ng micris. Salamat. Oo, grabe. Grabe yung takbo ni Mister D doon. Doon sa tumatakbo yung micris, talagang uh, takbo rin si Mister D eh. <laughs> Hindi siya pwedeng maunahan ng dalawa eh. Kasi yung dalawa talagang pag nagsalang na yun sa camera, wala nang ano-ano yun. Talagang tuloy-tuloy na yun. So mga cameraman, sila na yung bahala mag-adjust. Kaya yung mga cameraman natin is, yan, syempre, sinasabihan ko rin kung saan yung positioning nila and kung sino yung uh, tatamaan ng camera. Pero yung angle, bahala na sila sa ano, creativity nila.
T G I F. Shout out, magandang. Yes, Ninong July, shout out po. Andito si Ninong July. Premiere po ba bukas ang E D C? Pwede. Kung uh, ano, gusto nyo ba premiere? Kahit man naka-premiere, wala naman nag, ah, ano eh. Wala naman nagpapaliwanag sa premiere. <laughs> Ay, Papa Dins, andito rin. Grabe. Mga nandito yung mga sakalam nating mga kaibigan. Grabe naman. Ayan na guys ha. Mga T G I F na songs na yan. What is T G I F? <laughs> Ay, hindi alam ng iba guys ang T G I F. Shout out Lods Papa Dins. Ayan. Kailan po ang daddy? Grabe si Mister D. May mga supporters na din, oh. Kanina nyo pa pinagdidiskitahan tong ano ko, jacket ko ah. Si Papa Dins din, oh. <laughs> L C Cravings na. <laughs> L C Cravings na guys. Davden na! Uy! Davden daw. Ano ba naman kayo? Nililito nyo na ako guys ah. Nahihirapan na ako sa inyo guys. T G F. <laughs> Thank God it's Friday po. Ibig sabihin. Yes, T G I F na tayo bukas. Kasi alam nyo naman eh, di ba? Friday is E D C Day. Ayan, E D C Day tayo Friday. Rose D. D <laughs> Rose pa pwede. Parang N B A player lang, no? Si D Rose. <laughs> Uy, salamat po sa nagpalipad. Grabe, thank you. Ayan, good evening. Owie Elevado Wong. Grabe, salamat. Try ko nga tong goal. Paano ba tong goal na to? Ayan, try natin tong goal. Kaso, ano eh. Paano ba yan? Alright, Friday, E D C then upload. Bukas din po yan ang upload. Alam nyo naman po, di ba, kung bakit hindi tayo nakapag-vlog ng Friday. And sinabi ko rin naman po yan na hindi ibig sabihin porke schedule nila is one hundred percent ano yon, uh, makakapag-shooting tayo or makakapag-vlog po tayo, no? May mga times na may emergency or may dapat akong unahin. Kagaya nung nakaraan, nagkataon Friday, um, check up ni Jack. So wala tayong magagawa. Wala tayong shooting ng ano nun, wala tayong vlog ng E D C. Sinabi ko naman yan sa inyo na hindi porke may schedule sila, one hundred percent talagang matutuloy yung vlog. No? Basta yung araw na yon, araw nila yon. No? Kung hindi natuloy, edi wala tayong magawa. Next week na ang sunod. No? And sa totoo lang, ang plano ko talaga is yung dan, yung uh, Jomcar and E D C, sa totoo lang ha, naisip ko ito na bawasan yung vlog sa kanila in a month. Parang twice a month na lang yung dalawa. Pero since ang rami pa rin nag-aabang, inaano ko pa rin, di ba? Pinipilit ko pa rin maging once a week, no? Kaya naisip ko na twice a month na lang yung dalawa kasi nasa part eighteen na po yung dalawa, yung E D C and Jomcar. So, para naman hindi naman kayo maumay or magsawa, naisipan ko na twice a month. Pero yun na nga, ang dami pa rin talagang uh, nag-aabang. Kaya ginagawa namin ang makakaya namin. Kahit every week, may vlog natin sila sa kanilang schedule. So, yun nga, in-explain ko na yan before, pero meron pa rin hindi nakakaintindi na hindi porke may schedule sila, one hundred percent nakakapag-vlog tayo. Kasi may mga times talaga na may mga emergency tayo, may appointment tayo, may travel tayo. Yan yung mga times na hindi, na hindi matutuloy ang shoot. Kahit saan pa yan matapat, kahit sa Jomcar, no? Kahit sa Danjoy, micris, or ano man, kahit saan yan matapat, pag nagtapat doon na may lakad tayo, may appointment tayo, may emergency, di talaga matutuloy yan. So, yan. Marami kasing naghahanap, no? And yun, ayoko naman mag-upload lang basta-basta ng hindi naman talaga, ano, di ba? Ayoko mag-upload ng basta-basta. Gusto ko, syempre, mag-enjoy pa rin naman kayo.